Asa gyud ta gwapo mo upload og atong mga video? Facebook page ba or Facebook profile? So, based lang sa ako nga experience. So, ang Facebook profile ug ang Facebook page, naa na sila mga advantage o disadvantage. Unsa may advantage sa Facebook profile? Okay, dinhi ta sa Facebook profile, unsa iyang advantage? Ang advantage sa Facebook profile kay kung i-on nimo ang iyang professional mode, automatically na na siya ang imong mga friends. Imo na na siyang followers. Unya, kung ang imong followers ana mo abot na na siya og 500, automatic na na nga ma-invite ka sa stars. So, muna ang advantage sa kining Facebook profile. Pero dinhi ta sa disadvantage sa Facebook profile. Ang disadvantage pod sa Facebook profile kay gamay kay iyang views mo gina siya. Dayon hinay kay mosaka ang iyang followers. Hinay gid kay mosaka ang iyang followers sa Facebook profile. Ang advantage pod sa kining Facebook page kay kung mag-viral ang imong video, kung mo-click ang imong video, paspas mosaka ang iyang followers. Paspas mosaka ang iyang views. Munang naka advantage sa kining Facebook page. Ang iya pong disadvantage sa Facebook page, lisod kayo ka mangita og followers. Dapat haguan nimo ang imong video nga mo-click sa mga tao. Ayha ka makakuha og mga followers nimo. Unya dugay pud siya ma-monetize ang Facebook page. Dili parehas sa Facebook profile nga dali ra ka ma-monetize. Pero ang problema lang sa Facebook profile kay gakamang pud ang imong mga views. Oh, mo gina siya ang tinuod. So, kamo na ang magbansay-bansay ug asa mo ka gusto mag-upload sa inyong mga video, Facebook page ba or sa Facebook profile. Unya, kung mag-upload gali ta og mga video, kinahanglan makasunod gyud ta sa community standard para wala gyud tay violation. O, magbantay ta sa atong mga istorya, sa atong mga words nga atong gagamiton, ug magbantay pud ta nga kabalo ta modawat og unsay mga sakit nga istorya sa mga bashers. Mo gid na siya ang diskarte kung usa ka ka content creator. Kay dili gyud na mawala ang bashers nga mga sakit kay sila mangistorya, dili gina siya mawala. Muna kung ka gusto ka mahimong content creator, kinahanglan taas gid kaayo ang imong pasensya ug usa pod kinahanglan taas pud ka og panghuna-huna para dili ka mahutdan sa imong content.